Minsan, ang pinakamagagandang kwento ay nagsisimula sa mga taong hindi mo akalaing magiging parte ng buhay mo. Hindi man kami sabay-sabay dumating, hindi rin kami sabay-sabay nag-click, pero habang tumatagal, unti-unti kaming nabuo, isang grupo.
Ngunit na ulitin, nais kong malaman kay bahagi na ng buhay ko.
Labing isa.
At kung may huling sasabihin, nais kong sabihin, ngunit mo mundo, kasama
Ngayon, na natapos na ang isang chapter ng buhay natin na ito, natapos man ang mga araw na sabay-sabay tayong hinihintay ang isa't isa sa gate, sabay magpasa ng requirements, sabay nakakain, at sabay-sabay na umuuwi. Iba-iba man ang direksyong tatahakin natin, may kanya-kanya mang laban o kanya-kanyang mundo, sa gitna man ng lahat ng pagbabagong ito, sana hindi magbago yung connection natin.
dahil sa'yo ako asa.
Saan man tayo dalhin ng buhay, sa Maynila man, sa abroad, o sa munting tahanan sa probinsya, sana ay sa puso natin, buo pa rin ang labing isa.
Ito'y para sa'yo ubos ang magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko.
This video is about us. Kung panoorin man natin ito ulit, sana ay alalahanin kung paanong sa isang panahon ng buhay natin, naging sapat, naging masaya, at naging buo tayo.
Salamat, sana iyong marinig tibok ng damdamin.
Dahil sa isa't isa.
Ikaw ay mahalaga sa akin, ang awitin ko'y iyong dinggin.
Tapos na ang klase, pero hindi natatapos ang kwento.
At kung marinig ang panalangin, lagi kang naroroon, humihiling ng pagkakataon. Masabi ko sa'yo ng harapan kung gaano kita kailangan. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat, yeah, yeah. Ito na ang pagkakataon.
Walang masasayang na panahon.
Banda kasi to. Banda dyan.
Mananatili ka sa
Hi guys, welcome to our vlog. Ay, ano ba nag-vlog?
Para sa'yo
Human drone daw.
Awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko.
Ay, yung books we forgot. Ano?
Salamat. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil
Galing na naman. Masyado ka daw malakas tumuro ng mga tao. Talaga.
Ay, cut. Sige, go.
Wag na! Go!
Kung aking ulitin itong mahabang biyahe, sa kada yugto ng ating paglalakbay, wala akong babaguhin ni isang detalye. Sa dami ba naman ng sino ang magkasabay? Sa pagbadya ng kulimlim na tinadhana, di magmamaliw ating
Hindi sila naniniwala. Oh, bye.
Sa hanggang lilipad sa kahel ng kalangitan, paalam na nga ba sa ating nakaraan? Saan man tayo di ba di papalitan pagkakaibigan? Sa mga larawang nakaplasta sa mga May tamis at pait, babalikan, tambayan at tindahan, kwentuhang magdamagan, nung bata pa't nangangarap lang. Sa pagkagat ng realidad ng buhay, landas natin sadyang magkakahiwalay.
Ala!
Saranggola'y lilipad sa kahel na kalangitan. Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, iba ng amihan. Di ba papalit ang pagkakaibigan?
Ala, ang ganda!
Sarado ng kabanatang lumipad, ayaw ko pa harapin ang katotohanan. Hindi na nga tugma patutunguhan. Saan man lipat ng aming amihan, di ba papalit ang pagkakaibigan?
Grabe namang daanan to.
Salamat sa ating pinagsamahan. Di ba papalit ang pagkakaibigan? Saranggola'y lilipad sa kahel na kalangitan. Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, iba ng amihan. Di ba papalit ang pagkakaibigan? Saranggola'y lilipad sa kahel na kalangitan. Pangarap na lang ba ating walang hanggan? Saan man tayo, iba ng amihan. Di ba papalit ang pagkakaibigan? Lilipad, lilipad na. Lilipad, lilipad na. Kahel ang kulay ng kalangitan. Lilipad, lilipad na.
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang upo, hanggang gumulong ang luha, Hanggang mahulog ang tala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtago't mahiya. Di mo na kailangan ng humanap ng iba. Kalimutan na muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalakad na. Handa na ba gumala? Pa para pa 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 pa
Ang daming bawal sa mundo. Ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo. Sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan. Paliparin ng kamalayan. Masdan mo aking mata.